Hindi mapigilan ng mga tagahanga ang kiligin sa mas lumalalim na relasyon nina Sue Ramirez at Dominic Roque. Sa paglipas ng mga buwan, unti-unti nilang isinasapubliko ang kanilang pagkakamabutihan, at tila wala nang dahilan para itago pa ang pagmamahalan nila sa isa't isa. Nagsimula ang usap-usapan tungkol sa kanila matapos lumaganap sa social media ang isang video kung saan makikita ang dalawa na masayang nagbabakasyon sa isla ng Siargao. Ngunit hindi lang basta simpleng bakasyon ang nangyari, nahuli rin sa kamera ang kanilang matamis na halikan, bagay na lalo pang nagpasiklab sa chismis ng isang tunay at seryosong relasyon. Sa isang panayam, diretsahang ikinwento ni Sue ang kwento sa likod ng viral na video. Ayon sa aktres, nagsisimula pa lamang silang magkausap muli noong panahong iyon. "Nag-uusap na po kami nung time na iyon. But gaya nga ng sabi ko, when I drink I get too excited. Eh ang pogi, kinis ko. Sharing lang," biro niya habang natatawa. Ibinahagi rin ni Sue na hindi planado ang pagsama ni Dominic sa kanyang solo trip sa Siargao. Ngunit sa kabila nito, kusa raw nag-volunteer ang aktor na sumama upang mas makilala siyang mabuti at magkaroon ng mas maraming oras na magkasama. Sa kabila ng pagiging spur of the moment ang kanilang bakasyon, naging mahalaga pala ito para sa dalawa. Sa panahong iyon, mas naging malalim ang kanilang ugnayan at mas nakilala nila ang isa't isa hindi lamang bilang artista kundi bilang mga ordinaryong taong may pinagdadaanan at pinanghahawakang damdamin. Pagbalik mula sa Siargao, napansin din ng publiko na madalas na silang nakikitang magkasama, hindi lang sa mga events kundi pati na rin sa mga family gatherings. Sa ilang pagkakataon, spotted ang dalawa sa mga kasiyahan ng kani-kanilang pamilya, na tila patunay na tanggap at kilala na nila ang isa't isa sa personal na aspeto ng buhay. Ang mga fans naman ay hindi nagpahuli. Sila ang unang nakapansin sa mga detalye, mula sa mga post sa social media hanggang sa mga simpleng komento sa Instagram na punong-puno ng kilig. "Ang saya nila tingnan. Parang ang gaan lang ng lahat," komento ng isang netizen. Isa pa nga ay nagbiro pa, "Feeling ko, siya na talaga ang forever ni Sue." Dahil mas naging bukas na rin ang dalawa sa publiko, hindi nakatakatakang mas marami pang tagahanga ang sumusubaybay sa kanilang kwento. Minsan sa mga larawan, makikita ang lambingan nila habang magkayakap sa beach, minsan na may simple lang, nagko-comment sa isa't isa ng "I miss you" o "my favorite human" na sapat na para kiligin ang buong fandom. Sa kabila ng mga intriga at pressure sa mundo ng showbiz, tila nananatiling matatag ang samahan nina Sue at Dominic.
Wala mang formal na anunsyo kung saan patungo ang kanilang relasyon, malinaw sa kilos at mga mata nila na seryoso sila sa isa't isa. Hindi man nila laging ikwento ang lahat sa publiko, sapat na ang mga sandaling nahuhuli ng kamera, mga tingin, ngiti, at halakhak, na nagsasabing minsan, hindi na kailangang ipaliwanag ang pag-ibig. Ipinapakita lang ito, tulad ng ginagawa ni Sue at Dominic.